Yo, what's up mga kabubog, ano? Ang topic naman natin ngayon ay paano ba talaga magsimula ng pagja-junk shop, ano? Particular ang pag-uusapan natin ngayon ay paano magkaroon ng mga tauhan, ano? Ano-ano bang mga dapat ipundar, ano-ano ba ang dapat ihanda, ano? Para sa akin, ano-ano ang aking mga ginawa muna, mga binili, pinundar para makapagsimula ng ganitong negosyo, ano? Ikukwento ko sa inyo ang detalye kung ano-ano ang aking mga sinimulan, ano? So, sa pagkakataong ito ay wala tayong kasama dito sa ating compound at lahat ay nag-uwian ng Batangas, ano? At birthday nga pala ng aking stepmom, ano? Happy birthday sa nanay ko, ano, sa Batangas City. Nanay Kuana, ano? Happy birthday sa inyo, ano? Nandun sila lahat at katay sila ng baboy doon, nagkatay ng kambing. So hindi tayo kuan, hindi tayo makauwi dahil wala ngang natira dito, kundi tatlo lang kami dito, ano, yung anak kong babae at si misis ko, no. So mag-isa lang tayo. Ang gagawin natin ngayon ay maglilinis tayo at magkakarga ng bakal. Baka mag-deliver pa ako, ano, kasi may mga pan-deliver pa tayo ngayon, no. At kung may mga magde-deliver ay re-receive natin, ano. Ngayon ay itutur ko muna kayo, ano, at ipapakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga unang ginawa ko bago ko nasimulan itong pagja-junk shop, ano, habang ginagawa ko siya habang ako ay magbubute, no. So mag-e-intro muna tayo. Maglakad-lakad tayo habang nagkukwento ako sa inyo mga kabubog. Yan nga mga kabubog, at namasukan nga ako sa kuan, ano, sa junk shop ng 2 taon. At dahil nga doon ay nagkaroon ako ng payslip. At habang ako yung namamasukan doon ay kumuha ako ng hulugang motor, ano. At yun nga, ito yung isa, Hauji, yung unang nakuha ko. Tapos yung isa ay Barako. Tapos yung isa ay Skygo, ano. So yung aking Barako ay yung Hauji, inabot ng 100,000.
Yung aking barako ay inabot ng 140,000. Yung aking kuan, yung aking Skygo ay inabot ng 70. So, ikinukwento ko lang sa inyo para makinikinita nyo kung magkano ang lalabas talagang pera sa iyo kung ikaw ay magja-junk shop. So, sabihin na natin sa cash o hindi na sa hulugan. Kung binili mo yung tatlong yon, magkano na yon? Sabihin na natin magkano ba ang cash ng barako ngayon? 80. Sabihin na natin mga 40 yung Haojue, 120. Mga 40 din yung Skygo, 160,000. So, para magkaroon ka ng ganong sasakyan, mga sasakyan na gagamitin. Estimate value. Ngayon, mga sidecar, mga kabubog, magkano pagawa? Magkano pagawa? Sabihin na natin tig sa 10,000 na lang. So, matuko tong pato na to. Nagkukwento lang ako, hinahabol ako. Teka, teka! Ay! Salbahe ka! Eh, nagkukwento lang ako dito eh. Hinahabol mo ako eh. Pasensya na ho mga kabubog ha. Salbahe kasi itong alaga ko to eh. Hinahabol pa ako eh. Eh, pal naman. Eh, naano ba kita? Putol. Ito naman yan, hindi ako makapag-concentrate sa pagkukwento eh. Pasensya na ho mga kabubog. Ganito talaga tong alaga ko to. Hinahabol ako eh. Wag! Ay! Ay! Salbahe ka. Ano? Ay, nako. Eh, pal ka naman eh. Wag! Ano ba? Wag! Hindi, hindi!
Galit na galit sa iyo.
Pasaway ka. Kwento ako dito eh. Wag, wag. Bablog ako eh. Amalaki eh. Wag!
<laughs> No, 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 no.
Ah! Ano ba ka? Oh, sige, sige, sige. Papaluin na kita. Oh, sige, sige. Oh, sige. Oh. Oh. Papaluin na kita. Oh, sige. Oh. Oh.
Wow!
Takot ka naman eh. Pasaway. Ayoko na ha. Ayoko na. Ay, salamat. Hiningal ako doon. <laughs> Pasaway eh. Wala na tuloy yung kinukwento ko.
So yun nga mga kabubog. <laughs> Nasa na ba tayo? Walang cut-cut to mga kabubog, walang edit-edit to. So yun nga mga kabubog, ano, magkano ang kuan, magkano na ang paggawa ng sidecar, ano? Sabihin na nating mga sa 10,000 na laang. O, magkano na aabutin yon? Halos kumulang mahigit 200,000 na, ano, mga kabubog. So sa cash yun ha, sa cash. Eh di lalo na sa hulugan, ano. Sidecar tsaka mga motor palaang. Oh. Diba? Mantakin niyo kung sasabihin ng iba, may kiluhan ka lang, may 5,000 ka lang, madali na magsimula. Oh. Tingnan niyo yung mga binanggit kong yon, magkano na agad, 200,000 na kagad, ano. So punta tayo sa kailangan mo ng mga driver doon, magbubuti. So punta tayo sa magiging tao mo. So ang magiging tao mo, ang labanan ay percentage. Hindi ka kukuha ng arawan kasi malulugi ka kung kukuha ka ng arawan. Yung mga taga-pamili, percentage sila. Mamimili sila, magbabahay-bahay sila. Magkano mo bibilhin sa kanila at magkano nila bibilhin, ganun ang labanan, no? Halimbawa, bakal, binili nila ng 10, bibenta nila sa akin ng 15, may 5 piso sila per kilo. So, percentage sila, hindi sila arawan, no? So, <clears throat> excuse me po. So, arawan sila, no? Percentage sila, no? So, kailangan makumbinsi mo sila na mamili sa'yo. So, ang mahirap dyan, saan ka kukuha? Sinong kukunin mo? Kasi, ang mga magbubute, kailangan alam nila ang kalakal. Diba? Alam nila kung ano ang reject at hindi. Kasi, pag nakakuha ka ng tao, tapos eh hindi marunong, karamihan na dadalhin yan sa iyo, reject, basura. 'Di ba? So ganon. So ako, paano ang aking ginawa? Bakit nakakuha ako ng mga tao na marurunong? Ang aking mga tagapamili ngayon nga pala, may kwento ko sa inyo ay apat, ano. Tatlo nga yung sarili kong sidecar, ang motor, tapos yung isang bayaw ko ay may sariling motor, ano, may sariling sidecar. So bali apat sila. So paano ako kuan? Paano ko sila sinimulan na maging tagapamili? So yung isang kapatid ko, yung may gamit ng aking barako, kapatid ko, ang mga kapatid at bayaw ko nga pala ang mga naging tagapamili ko. So yung isa, nung ako'y magbubuti pa lang, yung may gamit ng barako si Gado ay Kuha na yon. Kasama ko na, 12 anyos pa lang. So siguro mga 3 years siya sa akin. So na-training siya ng husto. At kuwan, natuto siya sa lahat ng mga klase ng kalakal, ano. So umuwi siya at nag-asawa. Siguro mga 7 taon doon. At sabi niya ay 7 taon siya doon na masada, walang nangyari sa kanya. Sabi niya, babalik siya dito sa akin at tutulungan na lang niya ako. Ano, magtulong-tulong na lang kami. So nakuha ko siya ng pandemya, ano, yung 2 years na lockdown. Pagkatapos ng 2 years, 2 months na lockdown, kinuha ko na siya, ano, pumunta na siya dito. Kasabay niya yung isang bayaw ko, si Anthony, ano. Si Anthony, kaya siya natuto kasi kasama ko siya dati sa trabaho, sa junkshop, ano. Kaya siya natuto sa kalakal. So dalawa na. Sino pa? Si Imbet, si Wilbert. Kinuha ko rin siya dati. Naging kasama ko rin siya sa trabaho, sa junkshop. Kaya marunong din siya. Yun ang advantage noon. Ngayon, may isang akong bayaw na gwardiya, hindi siya marunong. So, ang gawa doon sa hindi marunong, ipapartner mo doon sa marunong para siya matuto. So, kaya naging apat sila. So, yun ang una kong in-establish, tauhan, ano. So, may tauhan ka, <clears throat> syempre, may mga pamilya yon. O, edi kinuha nilang pamilya nila. Nagpagawa tayo ngayon ng mga barracks. So, paano yan? Ano yan? Saan mo kinuha ang puhunan yan, kabubog? Paano ka nakapagpagawa ng mga barracks? Nung ako'y magbubuti dati, mga kabubog, ipon ako ng ipon ng mga yero. Mga tubo. Lahat ng tubo mabili ko, iniipon ko. Lahat ng tubo na, ay lahat ng bakal na ako, iniipon ko. So, ilan ang barracks natin, mga kabubog? Apat na butas yan. Hindi lang apat. May tatlo pang barracks ng mga boy. Tatlo. Mga sa pito. Sige. Sige mga kabubog, compute natin magkano ang isang halaga ng isang barracks. Halimbawa ito, sa kapatid ko, may tindahan siya. <clears throat> Kano halaga ng isang barracks? Sabihin na natin sa presyong kalakal na lang, mga kabubog. Sabihin na natin 20 mil na lang. Yero, purong bakal, 20 mil na lang. E pito mga kabubog, magkano yon? 140,000 na. So ngayon, silipin natin yung kanyang barracks. Puro bakal yan, puro yero. <clears throat> Oh, magkano na yon mga kabubog? 140, 200, 340,000 na. So tour ko muna kayo saglit. Ito yung pinto ng isa. At dito yon sa looban ha.
Dito, mga bukas ang pinto, oh. Iniwan nila. Yung isa, nasira na ang pinto, oh. Itong isa, bukas. Oh. Yan, mga tao yan. Nag-alisan, oh. Mga bukas ang kwan, pinto. So, ayan, oh. Puro bakal din to, itong loob na to. Oh. So, ganun karami mga materyales ang ginamit natin dyan. So, ikot tayo dito sa kabila. <clears throat> Nako, sarado na pala dito. So, ganun karaming materyales ang ginamit natin, ano, mga kabubog. Kano yun? 140,000, nasa 340,000 na, mga kabubog, ano. Estimate value lang yun, mga kabubog, ng ating mga barak sa sasakyan. Ano? So, ganun kalaki. Ganun kalaki ang kwan sa pagsisimula ng junkshop, ano. Ganun kalaki, 340,000. Tauhan ka na, may sasakyan ka na. Ano pa? Siyempre, kailangan mo ng pan-deliver. Di ba? Magkano ang kwan ngayon? Magkano ang pan-deliver ngayon? <clears throat> Hindi ko na ikwento yung <clears throat> mga naunang sasakyan ko, yung L3 at saka yung kwan, yung Kia, kasi kinatay ko na eh. Pasira-sira kasi, kinatay ko na. <clears throat> Ayun. Yung sasakyan ko isa lang, pan-deliver. 150,000, mga kabubog. Magkano na? O, di ba? Sasakyan, saka barracks, mga motor. Magkano na? O, di ba? Nasa 400,000 na. Eh, yung cash mo. Halimbawa, ipamimili mo. Yung mga gamit na, yung mga ginagamit mo. Tulad niyan, may gato ako. O, may oxygen. Ang isang pares ng oxygen, pag bibili ka ng bago at saka ng kwan, ay nasa 20 mil. Pati yung mga hose, pangkating na ganyan. Ganun kamahal yan, mga kabubog. Ano? Oxygen, ano? Yang, mga ganto. Ito, 8.5 ang isa. So, tatlong ganyan ko. So, sabihin na natin isa na lang muna. O, isang set lang. Kailangan yan. Aba, nasaan nga pala ang welding natin? Ah, nandito pala. O, may welding din tayo dyan, mga kabubog, kasi pag nag-a-assemble ka ng mga barracks, Ay <clears throat> kailangan mo. Ano, kailangan ng welding, kailangan ng grinder, ano, may grinder tayo, may gato. Ano pa? Marami diyan sa mga susunod na papakita namin yan sa inyo kasi gamit naman natin yan sa lugar baklasan. So may mga vlog nga pala ako, mga kabubog, na kuan, mga gamit na kailangan sa pagja-junk shop. So kung makikita nyo yon, panood nyo yung mga iba pang kailangan, ano. So sa vlog na ito, tinitingnan lang natin kung magkano posibleng maging puhunan para makapagsimula ka ng junkshop, ano. Sabi ko nga doon sa naunang vlog ko kahapon, madaling sabihin na 5,000, 4,000, may kiluhan ka lang, 'di ba? Makakapagsimula ka na. O makakapagsimula ka. Pero sabi ko sa iyo, baryang-barya ang kikitain mo. Baryang-barya. Wala namang masama talaga magsimula na gano'ng kalaki ang puhunan kasi pagka malaki ang puhunan mo, hindi mo kailangan talagang ilabas lahat. Kinakailangan magsimula ka muna sa maliit para malugi ka man, maliit lang. So ang halaga ng kiluhan ngayon, mga 5,000 yung isang daanan, ano. Yung mga maliliit ganyan, 1.8 ganyan, 2.4 yung bintihan. Yung digital ganon, mga 5,000 rin. Oh. 'Di ba? So magkano na? Magkano na? 'Di ba? So ako, ang kagandahan sa akin, unti-unti kong pinundar. Unti-unti kong pinundar kasi wala nga ako eh. Nagsimula 20 taon ako magbubuti, mga kabubog. 20 taon. So bago nga ako, hindi ako makakuha ng sasakyan kasi nga wala naman akong payslip. Kaya namasukan muna ako sa junkshop para magkaroon akong payslip para makakuha ako. So di ba? So yun yung mga panimula pa lang yun, ha. Hindi ko kasama yung sa kabilang bodega ko, yung mga nagastos ko na doon, di ba? Kasi ang nangyari, mga kabubog, bilang magbubuti, dito muna ako. Eh syempre, nangangarap tayo magkaroon ng junkshop. So kumuha tayo ng pwesto doon sa kabila. Pero hanggang ngayon hindi pa rin natin nagagamit, no? Halos 3 years na natin inupahan yun. So kinukwento ko lang sa inyo kung paano ko na-build tong negosyo to, no? So yung sinundan kong video, kung nakasubaybay kayo, so may mga naikwento na ako doon. So sa susunod na pagkakataon, kukwentuhan ko pa kayo, ano, paano ba talaga, ano. Marami pa akong ikukwento sa inyo. So mag-subscribe lang kayo, ano, at sumubaybay lang kayo lagi, mag-comment kayo, magtanong kayo para magkaroon kayo ng ideya, ano. So yun lang muna ngayon, mga kabubog, ano. At maraming salamat sa inyong matyagang pagsubaybay. Ito muli ang lingkod nyo, si LL, ang istorya ng hinamak ng Budi dito sa Laguna.